Isura eh. Magkupot sa kuan, magkupot ta sa cellphone. Ay nya magsugay. Ang hirap, pero parang naa ako'y kuan. Vlog. Vlog lang ta anig bukog sa baboy, guys. Nilatan. Tingob. Dayon pag akyat na ko sa itaas ng reply ko. Ano, nang reply na lang. Tapos naman ako nag-play. Dala na akong phone nako sa labas para nga ma-play na ko ang lahat. Kay gikapoy ng anak ko. Basta ang makita nako naa sa ako ang kuan, naa sa akong kuan, ma-worried ko ana basta naa sa ako ang videos, nakita nako nag-comment. Naintindihan nako, guys, ang ano, mga effort ninyo, guys. Mga effort ninyo, guys, sa pag-reply, naintindihan gyud nako, guys. Salamat kayo. Maraming maraming salamat sa inyo, guys. So muna ako di sa ko mahimutang, guys. Ta makakita kung nandyan kayo, priority na ko kamamay akong makita kung nandyan sa ano, mga content ko. So susuklian kong maayos. Pinili ko ang mga ano, mga videos nyo, guys. Pero igpunta ko sa bahay nyo, guys, so ang iba wala pang upload. I-play ko na lang ang katong mga kanang nakaraan na akong nadugay-dugay na akong nanonood para mo watch hour.
Kay hindi man mo watch hour, palagi tayong nanonood sa ano hanggang nga ano malabas ang mga ads. Basta magkuan ko, basta makita na kung nandyan sa ano, sa comment section sa akong vlog. Hindi ko mahimutang, guys. I-play na ko ang mga ano, mga videos ninyo para nga bahala na lang ako agi unsa na pagtan-aw sa mga kaibigan natin. Bahala na lang na, basta ang importante ako naka-reply ng maayos sa mga nagpunta sa ano, sa mga videos ko. Hindi na na magmatter kung ano unsa nila pagtanaw, ila ba nang gi-off dayon ilang i-kuan ba, wala ko problema, wala ko ano, basta ang importante na ayos na ko og pang-reply na naayos na ko ang nagpunta sa akin, na naayos na ko ang mga videos nila sa pag ano, pang reply. Usahay gali, guys, kanang matulog na ko, guys, i-play na ko niya, hindi man mosunod ang usa is ano na lang, guys. Oh, daob man sa tatay dito. Nandito si tatay. Sa all vloggers White World, shout out everyone. Thank you so much. Thank you gid kayo. Basta hindi gid mo magmahay, guys. Pag makita nako nga nandyan kayo. Bahala na lang giun sa pagpanunood. Basta ako naka-reply ng maayos sa ano, mga videos nyo, guys. Kaya takuban, guys, kay nang naob si tatay. Itong kaldero ko. Palagi na lang naning naa sa YouTube akong kaldero. Isa lang kaldero kong para sa apoy. Madungog man diri ang kuan, guys, motor. Mga sakyanan maagi kay duol man sa kalsada. Lapit lang sa kalsada ang amin, guys, pero kuan, sagka-sagkag gamay ba. Kauban sa sagka-sagkag jutay. Kani bukog sa baboy.
May tatog mais ang gilungag sa akong anak. Ang lungag maghumay di nin ganahan ta kog mais ipares. Thank you so much, everyone. Kining akong giluto, nilagang bukog sa baboy. Nilagang bukog sa baboy. Nilagang bukog sa baboy, nilagang bukog sa baboy. Hello, hello, hello. Hello, everyone. Hello, hello. Ato sang huypon ha. Isura eh.